So yan mga paps, nagpalit ako ng center spring ko. 2 years performance, natutupi na siya. Pag na lulubak kasi ako, bumababa tong aking center stand, biglang pumapalo, magulat yung pasahero ko. Kaya pinalitan ko na. Ito, mahirap din pala magkabit na ito. Tinulungan ako ng kapitbahay ko. So ang diskarte niya dito, uy, bumaluktot. Yung taas yung sinungkit niya. Ayun, nabaluktot niya oh. Ayan, ito yung sinungkit niya pataas. Basic lang sa kanya. Hindi niya na yung iba kasi nag-tutorial, nilalagyan ng alambre dito. O, doble effort. Puputol ka pa ng mga alambre, sisiksik mo isa-isa. Saka siya matatanggal. Eh, sa kanya ginanon lang. Persa lang talaga. <laughs> So yun sa pagbalik naman, eto, nakaganito yung position niyan, alternate. Kung anong pagkuha mo doon, ganon din yung pagbalik. Ayan, sa pagbalik mas mabilis na kasi ipapagulong mo lang yung ganon, no? Shhh, ganyan, may tunog pa yun. Saka nasasalpak na siya doon. Dito lang, oh, ito. Ganyan yung position niya, no? Ayan. Tapos dito lang ganun. Papasok na siya. Ang galing. Hindi ko na tinanggal tong screw, malambot naman siya. In-sprayan ko na lang siya ng W40. Hindi ko na siya binakbak. Malambot pa naman siya. Tsaka na lang pag ano na kasi doble effort, tatanggalin pa yung ano. Tatanggalin pa yung, so original din aking pinalit. Hindi ako nagpalit ng aftermarket. Sa Honda genuine part din yung binalit ko rito. So yan lang mga paps, sa mga ano, sa mga 2 years na na ganyan nararamdaman pag na lulubak kayo, ito pumapalo sa ilalim, lumalagotok. Ito yun, yung center stand natin yan. Kaya pinalitan ko na. Thanks for watching guys. Bye bye.